Sa mouth o sa bibig mo nagmumula ang swerte o malas? Tandaan natin na ang bawat salitang binibitawan mo ay may energy, kapangyarihan na bumuo o sumira ng reality, realidad mo. Akala mo simpleng salita lang to. Nope! Sa metaphysical world o sa feng shui world, ang words are very powerful at energy yan, nagke-create ng reality. Kaya kung gusto mong maging maswerte, gusto mong maging successful, at gusto mong maging masaya, dapat ingatan mo ang mga salitang lumalabas sa mouth, sa bibig mo. Ang bibig mo ay hindi lang gamit sa chika. Ito ay channel ng creation. Kung gusto mong gumanda ang flow ng buhay mo, ayusin mo ang frequency ng mga salita mo. Because every word na sinasabi mo and speak mo is either closing a door or opening a new door of opportunity. Every word is a command to the universe. Kapag sinabi mong wala akong pera, command receive. Lack of money, command receive. Dapat sabihin mo, money is on the way. Yung mga negative na mga negative, di ko gusto sabihin dito. Dapat sabihin natin na the more good luck is coming. Maraming pera dumarating sa akin o mga good things are coming to me. Ay, parang sasabihin mo, ang hirap naman itong gawin. Pwede mong sabihin ito, block new opportunities yan. Dapat mong sabihin, kayang-kaya ko yan. Ini-instruct mo kasi ang universe na kaya mo yan at i-deliver yan sa'yo. Para kang isang nag-order ng swerte sa cosmic menu natin. Lagi tayo magsasabi ng positive things kahit hindi pa nangyari. Bilyonaryo ako! Marami akong pera, good health ako. Para mag-shift ang vibrations mo. Ang conclusion ko dito, ang words na sinasabi mo, parang magic wand yan. Kung ano ang binibigkas mo. Bilyonaryo ako! Malakas ang katawan ko, malusog ang katawan ko, masaya ang pamilya ko. Yun ang bumubuo sa universe para sa'yo. Kaya ingat tayo sa mga words na sinasabi mo sa sarili mo, sa family mo, sa anak mo, sa kapatid mo, sa asawa mo. Always share love, positive thoughts, and positive activity or positive things sa family, sa sarili, especially sa sarili mo. Ako po, si Master Hanz Cua. Nagustuhan mo itong video na to? Like, share, at comment. Pare-parehas tayong swerte ako. Ako po ay malakas, ako po ay malusog ang pangatawan, ako po ay masaya, at ako po ay mayaman. Let's claim it! Share this video.